Ayan, pangalawang paggawa ng aircon. Sana ay gagana na. Dito yan sa Banban, Jipralin Aircon Shop. Ayan. Kasi dati paggawa namin ay sira yung expansion valve. Ngayon eh, pinalitan ko na rin pati yung... Anong tawag niyan, boss? Anong tawag niyan? Ha?
Filter.
Filter? May tawag niyan yung man eh. Hindi, hindi filter. May tawag pa siya dyan.
Dryer.
Ha?
Why filter dryer din ah?
Ah.
Ito ng dryer. Vlogger. Ito nga ng vlogger.
May tawag pa siyang iba dyan yung tagaman eh.
Yan mga... Ha?
May tawag pa siyang iba dyan. Ta, ano?
Filter dryer. Kasi nandiyan yung filter, nandiyan, nandiyan din yung dryer.
Oo.
Sa mga Toyota, iwalay.
Sir.
Ha?
Dili.
Ano ta?
Dili sir, dili ba sir.
Condenser, no? Kundi yan ba yung condenser? Tawagan? Hindi, iba yan.
Hindi, ito ang condenser, hindi ito sarap.
Ah, yung sa ilalim. Filter lang pala yung filter.
Hindi mo yung pre, tara. Hindi daw siya sa pang... Basta na yung buko na, may kapag dito. Kaya mo rin
Ay, gagana na. Dahil nakaraan eh, sira yung expansion valve. Ngayon dito ay pinakulang nagkabit. Expansion valve. Parang ito yata boss, hindi sumu sumuot. Parang nakasukulot yata yan dyan.
Ha?
Parang nakasuot yan dyan. Tatanggalin. Ito, nakasuksok to dito.
Oo, oh,
<laughs>
ganun ko na lang.
Dito pala tanggalin, oh. Ito. Para isuksok muna.
<clears throat> Gagawa sila ng aircon pati sa kotse. Yan, aircon ng kotse, all around. Ayan, saklot yan. Ah. Ba't gano'n? Di na nag... Yun. Yun. Yan, ganyan. Sana'y mag-okay na para makatikim naman ng aircon. Tag-init pa naman ngayon.
Hmm. Oo nga, lalo na paggabi.
<laughs> Banda sa ano, kahit gabi mainit. Lalo parte diyan sa dito, mula dito hanggang dos Pangasinan. Grabing init. Ito yung area dito na pinakamainit eh. Ayan na, titestingin na. Kung mayroong leak. Pag may leak ito boss, oh, ito matik hindi angat ano.
Yan.
Ah, uh, angat naman.
Yun, nagsisingaw.
Wala singaw no. Kasi ako lang nagkabit-kabit niyan eh. <laughs> Pinalitan ko na para
Balik ka na, sir.
para konti na lang yung gagawin.
Wala singaw, oh. Wala.
Wala. Ah. Hindi boss, sa puno ang ginawa mo dyan.
Yun. Ah.
Wala, wala rin. <clears throat> Hanggang saan yan, boss, yung ano yan? Hanggang saan ang ah, two hundred.
two hundred. two hundred P S I. Ma malakas yun. Malakas na malakas yun.
Lakas na yun.
Pressure. Sa kaya, forty lang eh. forty, thirty-five lang eh.
Oo. Malaki yung truck eh. Tutukan nga natin. Labo na yung camera ko eh. Ilagay ko to sa vlog eh. May vlog ako eh.
Ah, ganun.
Dodong Jess Vlog. Ayos. Sulit.
Yun! Baba.
Hindi bumaba no?
Baba.
Hindi, hindi bumaba. Bumaba ba? Parang bumaba.
Di man?
Ah.
Yun, nakata, nakatapa sa four. four, nasa gitna ng ano.
Oh, two hundred.
Sa zero. Sa zero zero. Yung magkadikitan yung zero nila.
Ayos. Sana'y mapalamig na.
Okay, mga pala, alaman. Kaya. Ay, pa man. Bago na si.
Ganda makarga ng tamang ano, priyo, marami-raming priyo. Para maganda lamig. Lalamig sana. <clears throat> Ah, kabila naman lalagyan ng ano, langis. Sa langis naman yung kabila.
Ano nang lagi na dari?
Ha? Pa-vulcanize siguro yan. May vulcanizing ba dyan, boss?
Ah, wala eh.
Ayun, yun, yun. Saka, ayun. Ayun nga. Ano yung balatukan niya ng kalaban namin na trucking, pero yung isang pinagkukunan namin ng fresh gas ng tangke. Kasama naming balakutukan trucking. Nagpa-vulcanize.
Taba, langis. Ayos ng compresor.
Ano yan, pampadulas para pumasok. <laughs> Mahirap kasi pagka ipasok agad na walang pampadulas.
Oo, tama yun.
Masasaktan.
Kaya magkalaman na dyan. Kung android eh.
<laughs> Panda rin yan, boss? Okay na?
Hindi pa.
Hindi pa?
Lagyan ko muna ng ano.
Ah, ah, lagyan mo na.
Ayun.
Yan, lalagyan na daw ng preyon. Sana ay gumana na. Nakaraan eh, tagal ko rin nakabalik. Buwan din ah, mahigit isang buwan. Bago dumating yung ano.
Sige boss, start.
Start. Ikaw nga, bay. Ay, ako na, ako na. Ha? Ah, sige. Tapos pindot na tong ubos, katong kuha na ng aircon ba? Hehe. Andara. Panda rin na. Antay mo na mawala yung kuan. Ayan yung ano na yung pindutin mo yung ano. Ayan ba, sa may pitan yung may nabaklasan ng pintura. Kaya, ayan sa taas, sa taas. Ilagay mo sa number four siguro. Yeah. Dili na, dili. Ayaw naggalawa kanilang kuan, volume.
Question for uh, emergency
Ah, tanaw dito. Nana.
Ayan.
Sige. Sir, para na.
Panakpin doon.
Ha?
Di pa nakapindot.
Ako nga dito.
Ayan boss.
So, ayan guys, hindi na gumana yung aircon na naman at binuksan yung uh, bomba niya ng aircon sa baba,
Saan mo yung baterya mo?
Kabila.
yung compressor. At titingnan nila kung bakit mahina bumomba kay.
Ayun, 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 ay bumomba yung isa.
Hmm.
Ano yun, sira.
Naiiwan.
Naiwan ako.
Naiwan yung isa.
Diba?
Kaya pala walang bomba, no?
Palit na to pag piston. Palit na to ang presyo na to pag ganyan. Okay sana kung yung valve lang. Meron tayong papalit ng valve kung sira yung valve na yun. Meron tayong yung ganun. ganun. Sira na to, palit na to pag ganyan.
Hindi na ma-repair yan?
Hindi na ma-repair pag dito. Na ano yan, may mag, may connecting rod dyan na na, na, ano, na, nabunot. Dito, kung halimbawa ito yung sira mo, yung mga valve na to, halimbawa yan na bungi. Pakita mo yung bungi doon.
Oo.
Halimbawa ito na bungi, may papalit tayo dito, halimbawa na bungi yan.
Oo.
Yung mga, yung isa na nasisira na bungi. Ako pakita ng mga sample. Eh, meron akong ganito, mga bago.
Hmm.
Halimbawa dito na, dito,
So guys, pangalawang balik namin doon sa nagagawa ng aircon ay hindi naman nagawa kay compressor na naman ang sira. Kaya order naman ako nito ng compressor. Ah, uh, bibidyoan ko pa rin hanggang sa maayos ang ano compressor or ang aircon nito kasi daming nasira nabili, na pa-order ko na nito, tatlo na na piyesa. Ah, guys, hanggang dito na lang video. Maraming salamat sa mga nagsusuporta. Thank you, bye bye.